Ah, ayan.
Hello.
Turo mo sa akin yung magaling na kalapate, alam mo? Na? Ha? Anong, anong pangalan mo? Galing, oh. Galing, oh.
Ang ganda, no?
Santan. Santan nga ba? Santan. Rukotok. Rukotok. Ganda. Ayan, oh, isang magandang buhay mga farmer. Nandito tayo sa Marikina. Ayan, oh. Wow, bonsai. Ayan po, oh. Ang dami niya pong bonsai, ah, kalapate at ibang iba't ibang klaseng ibon. Ayan pala ang ano niya. Wow. <coughs> Nagsasalita, no? <coughs> Ay. Ayan, oh.
Hello.
Kala ko kung batang nagsasalita.
Hello. Kumusta?
Ah. Ah. Ayan.
Hello.
Turo mo sa akin yung magaling na kalapate, alam mo? Na? Ha? Anong, anong pangalan mo? Hello? <laughs> Ay, galing, oh. <laughs> Pangit daw, pangit.
Pogi!
<laughs> Tapos ang dami niyang love bird. Ano po to? Ah, African? Ano po?
African na.
Yung kay kuya, inubos ng sawa.
Oh!
Ah, talaga?
Tatay.
Sayang.
<laughs> African niya. Uh, lakas kasi ng...
Wala na, bagsak na Africa.
Opo, no? ninety, ano, ah, early nineties tsaka two thousand. Maganda pa, ano po?
Pero marami, maganda.
Ito palang mga bonsai niya, oh.
Ano na?
Mm, gagaganda. May mga price list po kayo nito?
Ah, wala.
Ah, ano to, hobby nyo lang? Ganda, oh. Oh. Galing, oh. Galing, oh.
Ang ganda, no?
Santan. Santan nga ba? Santan. Alin?
Ang ganda!
Galing, oo.
Wow!
Galing, ano? Grabe, ano? Parang nakakaengganyo din mag ganito, ano?
Mm, ganda!
Alam mo ito, magandang stress reliever at hobby din. Shout out pala kay, ano? Kay Tito Rick Galang. Ayan, oh. Talagang mahilig siya mag-bonsai. Ayan, oh. Ganda, oh. Ito, buhay ba ito? Oo, buhay. Ah, pinagapang. Buhay siya. Kala ko design lang yung ano. Galing, ah.
Pupunta ko ron?
Corgi po ito, no?
Nandito po tayo sa Fatima Street, Saint Mary's, uh, Nangka, uh, Marikina. Ayan ang aming pinasyalan. Shoutout din po kay Kafarmer Jonathan De Belen.
Ay, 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 ito.
<laughs>
Oo.
Farmer Jonathan De Belen. Ayan.
Corgi.
Meron din siyang turtle. Oh, tortuga. Pagongski. Ayan. Galing, oh. Galing. Hmm. Talagang may wire. Sampalok. Ayun, oh.
Sayang na yung mga kalapati niya, oh.
Ayan, oh.
Ganda ng kulungan niya.
Oo nga. Ayan, ah.
Eh, Jonathan, bigyan ko daw ng...
Si Kafarmer Roland Ramos. Ayan.
Ah,
Ito, African lovebirds po. Meron din po siya. Binibent for sale din po yung mga African lovebirds niya, no?
oo, pag ano. Ba bala ko alisin na lang.
Meron din po din. Ah.
Wala, nahirapan na ako eh.
Oh, maano din po, ano?
Ay, matrabaho. Wala naman ako katulong, ako lang. Eh, nagkasakit na ako, kaya... Pat pati nga sa kalapati.
Tapos itong mga kalapati niyo po, nilalaban niyo pa rin sa karera.
Sige na pa. Hindi, nagpapalipad na lang ako.
Ah, hindi na masyadong, hindi na kayo.
Hindi, ngayong season na to, yung mga panlaban ko, pinalipad ko sa mga kaibigan ko.
Ah, yun.
Sila naglaban.
Hmm, mamaya pupuntahan natin yan. May mga ano po kayo, ah, bloodline na
Oh, hindi papadala ko sa'yo, ano.
gamit dyan.
Sabi ni Jonathan, bigyan ko daw ng matindi. Corgi, oh.
<laughs> Matindi daw. <laughs>
Ay, sabi ni Jonathan niya.
Ah.
Ito, mahal na aso.
Mm.
No? Corgi.
<laughs>
Ano ba?
Yan, ikutan ko lang po yung mga bonsai niyo. Ang ganda. Ito po, ganito ka, gaano tumatag, gaano katagal gawin yung mga ganito?
Ang ganda ng bonsai nito.
Yun, yung, yung maraming bulaklak na yun.
Opo. Yung santan.
twenty seventeen pa sinimulan.
Grabe, ano?
Ah.
Talagang pasensya.
Bali, six years. Six years na.
Okay po, no?
Ah.
Oo.
Tiyaga talaga yun, tiyaga.
Tiyaga talaga.
Ito, ang ganda rin po, oh.
Kaya nga, Japanese lang ang <laughs>
Ito rin, oh.
Ah, kaya bago lang yan.
yan. So, bali, papahabain nyo lang po muna. Tapos, pipili kayo, iga-guide.
Ah, pipili yung mga tanga.
Oh, galing, ano?
Kailangan alam mo yung mga tanga magpapatitira. Kasi may ano yan eh.
Oh.
May, may first branch, second branch, back branch, mga ganun.
Oh. Dapat pala nag-aral ka din talaga, ano?
Ah,
Galing, ano?
pero tingnan mo.
Nakakatanggal ng stress.
Oo.
Oo ah.
Kaya dito lang ako. Kayo lang po.
Ah.
Kaya nabenta ko one hundred twenty thousand.
Wow! Ang ganda!
Hmm, ganito kalaki yan. Ito, malaki.
Galing ano?
Nabenta ko ng one hundred twenty.
one hundred twenty thousand, no? Tingnan mo naman, parang mali maliit na nga na puno na, ano?
Hmm.
Oo.
Ah. Saka laging may bunga yan.
Galing.
Para pag tingnan mo, napakadali, pero mahirap.
Ah.
<laughs>
Ilang ano, taon niyo pong binuno yan?
Ginawa. Ah, matagal to, mga fifteen years.
Oh, fifteen.
Ganun.
Huwag ka na mag-bonsai.
Hindi na. Hindi na po, hindi na. Ano na yung dala pa, oh.
Ganda yung lugar mo, ang ganda.
<laughs> Oh, ano po yun sa may paanan ng bundok?
Ang ganda.
Oh.
Saan ba yun?
Arayat. Arayat Mountain po yung ano namin.
Ah, Arayat. Anong lugar yun? Arayat mismo.
Arayat po.
Pampanga po, Pampanga.
Oo nga.
Pampanga. Oh.
Kasi yung bayo ko, nandun yung mga kapatid niya sa ano, Candating.
Oh, yun. Nakabaryo po ng Arayat yun.
Lagi, ano eh, pag pumunta siya doon, lagi may mga uwing dalag. Pag yung naglimas, naglimas doon, lagi yung pinapadala na.
Hmm, dalaga. Hmm, sayang pala, nagdala sana ako ng hito.
Ganda ron. Oo, ang ganda ron. Sa'yo.
<laughs>
Ah, na ano nga ako sa lugar.
Yun, mag-i-enjoy po kayo, hindi kayo maboboard doon.
Hmm.
Mahilig kayo sa nature. Yan, oh, ang gaganda ng... Yung mga bali, ito po, sinisimulan pa lang, ano.
Ha?
Yung iba, sinisimulan pa lang.
Ah, yan, dito, diba? Kasi dati, umaasa kami sa hunting.
Oh. Ito, malaki na din.
Kung ano lang makakuha, ganun ang itsura. Ngayon, gumagawa na kami. Bagong technology ng bonsai ginagawa.
Oo nga. Ah, kayo na ang gagawa.
Oo, parang magko-compost.
Ano yung kukuha po kayo ng medyo malaking puno, tapos...
Hindi. Dati kasi ganun. Kung ano yung makuha, yung tulad nito, yung, ito nakakuha to sa wild.
Ah.
Ito, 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 katulad nito. Yan. Yan, no? Kaya lang, mahirap gawin niya.
Mm-mm.
Talaga ito, napakaganda niya. Yan. Yan.
Oo, ano? Kailangan pala magmarunong ka din.
Oo. Pero ngayon nga, nauso yung nagko-compost kami ng maliliit, pinagsasama-sama, ganyan, no? Ayan, yung pinagdidikit-dikit.
Ah.
After three years, ganito na ang itsura, tignan mo.
Ano, parang nagsasama-sama sila.
Oo, yan, oh. Yan, ito mo, dikit-dikit na.
Oo nga, ano?
Parang nasa isang puno na.
Oo, galing talaga ng technology.
Mm.
Maraming nadidiscover. Oo nga naman, ano?
Mm.
Kasi meron po kaming santol eh. Tatlong puno, pinagdikit-dikit namin.
Ah.
Lumaki parang isang puno na lang eh. Kaya yung sanga niya, may isang maasim, may isang malaki ang bunga.
Ah. Ah. Ah, pare.
Galing.
Ganda talaga, no?
Mulberry. Hmm.
Saan mo binili yan? Pampanga.
Ito po, oh, tingnan nyo. Oh.
Hmm, San Fernando.
Ito yung sinasabi niya.
Lahat ng mga santa na yan. Ang lalaki na santa sa inyo.
Mm. Ngayon, nagdudugtong na, oh.
Ah, magdidikit-dikit ko.
Galing, ah. Oo, nagdikit-dikit na. Ito, nagdikit na po, oh.
Hmm. Tapos ganito.
Galing, ah.
Ito lalabas yan.
Meron po akong kaibigan, nung pinutol namin yung mulberry, malaking puno, sabi niya, i-ano mo sa atin ba, akong bahala.
Mm.
Pag ano, inayaan ko lang tumubong ganon.
Pag ginagawang bonsai, yung mulberry.
I-bonsai ko na lang yung mulberry. Ang galing eh.
May dala kayong ano?
Oh, meron po akong ano. Ay, teka.
Training box?
May training box natin.
Mamaya na, mamaya na.
<laughs> Ah, so ibig sabihin, hindi na po kayo nagkarera.
Ngayon yung season na to.
Pinaglaban nyo na lang.
O, pinalaban ko na lang.
Oo.
At uh, ibang mga
Natin tong mga kalapate. Oh, gaganda.
ng mga hen.
Oh. Oh. Solid ah. Bakit po yung ibang kalapate maliliit na ano? Ano yun mga...
Merong maliit, may malaki.
Ah.
Usually,
Kasi sa, nakikita ko sa ibang bansa, malalaki ng kalapate.
malalaki ang pag-imported.
Malalaki ano. Oh.
Kasi sa atin, mas mahirap ang karera.
Pero
Parang inag...
ayan. Balik natin. Uy. Ito yung hen section daw to.
Pwede ka naman sa kabila.
Maganda.
Iyan na lang yung...
Eh, kahit dito na lang po siguro. <laughs> Ito naman yung mga cock. Gaganda din, oh. Ganda ng puti, oh. Oh, oh. Mm. Rukotok. Rukotok. Ganda. Galing talaga ni Kafarmer Jonathan de Belen. <laughs> Grabe, oh. Yung ano ng... Ang ganda ng... Mararamdaman mo yung lakas ng pakpak nila. Bagay, mga ano na po to, mga breeder na kasi talaga malalakas na yan. Galing, galing. Wala kabigin sa ganda ng mga kalapating ito.
Tayo pa lang.
Oo.
Tayo pa lang.
Galing, oh. Ganda.
Ito yung Renzo, babae.
Oh.
Ipares mo to dun sa waterhouse sa Beke.
Ayun.
Eh, wag dyan, dun sa taas. Makakawala yung...
Dito, dito, dito pa. Oo. Dito tayo, dito. Yan.
Tara, ipasok mo kaya muna rito para sigurado. Ito, ba't hindi?
Naiipit po yung
Ay, ganyan.
Ah, so Waterhouse. Yung ba yung may ano po sa ulo, ano?
Oo, uh, maputi.
Oh, mayroon ako nakita doon sa ano eh, Bio Pigeon, Waterhouse, Beckert.
Ano sabi ko?
Nagsisi nga ako, sabi ko yun na lang sana ang binili ko kasi ah, uh, yung same price din naman nung binigay nila sa akin. Pero at least po, ayan.
Ano yung nabili mo dahil doon?
Ano po?
Ano yung nabili mo?
Beckert, Stop Van Riet.
Ah, bumili ka din ng Baker.
Opo. Pero young bird, may matagal ko pa bago ma ano yan.
Sabi mo, ito, kabibit mo na yan. Pero to Baker rin ito.
Oh. Galing manghuli ni Kuya, oh.
Baka ako hanggang mamaya pa ako nag-iikot dyan.
<laughs> Ayun, oh. Eee! Ganda. Waterhouse.
Ito, hindi lang nalagyan ng singsing ito. Ito yung kay Murado.
Ah. Ayan.
Ito, Waterhouse Baker din ito.
Oo.
Benjile. Ano to? Bali apo ni Mang Kanor. Yung pinagmagi pa ng ano.
Mm. Mang Kanor. May mga pangalan ng kalapati, alam mo ba? Ano po pagka nanalo, ano, pinapangalanan? Uy. Ganda din, ano? Ayun. Yun pa yung nakita kong maganda, yun pa yung... Ayan. <laughs> Here. <laughs> Galing. <laughs> Kayo po naniniwala din sa mga eye sign?
Hindi rin. Pero tumitingin ako parang gusto ko lang maganda.
Bilang ah uh,
Pero hindi ako naniniwala mo.
minsan magugulat ka na lang. Mas maganda performance nung ano, ano po.
Ah, uh, walang ayos ay nasa lahi. Dapat kasi,
Alin po ang ipagpaparis ko dyan?
kahit alin dyan.
Ah.
Pero kung ano, unahin mo to, yung dalawa.
Oo, okay.
Tapos itong dalawang to.
Sige. Oh, sige po. Ayan.
Yung dalawang checkered white lang.
Bagay, pwede ko naman pag ah, paikutin, ano po.
O, tapos pag ano, i...
Ayun.
pagsalubungin mo.
Ay. Ko, thank you, thank you.
Ay, naku po.
Iba talagang yung mga anong kalapate,
Wala na siya kapag.
Saan galing yan?
iba yung kilos niya, ano po, ano?
Oo. Ba't ang galing yan?
Parang smart eh. Ah, ganda. <laughs>
Ay.
Ayan, oh. Ah, kami. <laughs> Thank you, thank you po, Sir Roland.
Okay, okay.
Ayan. At syempre kay Kafarmer Jonathan de Belen. Eh, ito ay wala na laman.
Namatay yung ano ko eh, paing.
Arwana. Ah.
Padadala ko sa'yo yung arwana ko. Sayang. Ayos na siguro.
Ilang, nakailang taon na po?
Ano, twenty fifteen.
Hmm.
twenty twenty pa naman.
Una po kayo nagkakilala ni Kafarmer Jonathan sa aso.
Oo.
Oh.
Kami na uwi ng Ciao, ciao.
Ganda oh. Mahal niyan. <laughs>
Aray ka.
Ang cute, ang cute.
Ano to? Pasok na, pasok.
Grabe oh. May nakita ko niyan, ginupitan parang leon eh.
Ah.
<laughs> Ganda.
Baby nila eh. Pag ano, ikot na lang kayo gano'n.
Bali, ang labas po namin. Ay, oh, sige po, sige.
Doon din yun.
Okay.
Liwanag mo sa dulo.
Thank you po, thank you.
Pag yung ano, pwede na kayong dumaan doon sa... Ano ba kung ano, doon din, pwede rin naman doon kayo lumabas.
Mm-hmm. Ay, ayan oh, mga farmer. Ayan, papakita natin yan pag uwi. Kaganda. Thank you po, thank you. Yung tawa-tawa, i-ano ko na lang. Ayan. Ay. Ay, thank you so much, Farmer Jonathan. At syempre, ka-Farmer Roland. Ayan, binigyan niya tayo ng malupit na kalapati, oh. Waterhouse Beckert. Ah, galing daw kay Reyso. Ayun. Ayan, back home na. Gagalit yung aking anak kasi nagkakalapate daw ako. So ayan oh, ang ganda mga ka-farmer. Yan. Ah, ito na yung isa sa magiging foundation bird natin. Kitang-kita na natin. So bali ang mangyayari niyan, yung dalawang pares, one, two, tapos pwede nating i-cross uli yung dalawa, pagpalitin natin, di apat. Apat na po na linyada ang magagawa natin dito. Napakaganda. Yan, thank you po kay Sir Ronald, ayan, Ramos, at syempre kay ka-farmer Jonathan de Belen. Ayan, ang tagal na po nating uh, masugid na kaibigan yan. Yan, thank you, thank you po. At ayan, kauwi na tayo. Siyempre, salamat sa driver natin. Ayan, from Lechon to Kalapate. <laughs> Ayan, dalawang ano, i ano na muna natin yan, pupurgahin. And then, vitamin syempre, kondisyon ng konti. Excited na akong ma- ma-breed. So ayan, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat at magandang buhay.